Kuha pa tayo ng saging. Dalhin natin sa Cebu.
So, what's up mga idol? Ayan.
Kalong putol ba?
Magkuha niya tagmangga? So, what's up mga idol?
Kuha na. Kuha na.
Alati, dadag ulo daw. Di pa ka sa tum... Ano?
Oh.
Banana.
Dalhin namin sa Cebu.
Ay, hinog tuta.
Okay.
Yun oh, ang
Magandang araw po mga idol. Manguha po kami ng mangga.
Ito sa mama.
Yan, mga kasama natin. Mga bata. Saka doon si Papa. Ga, nagdala kami ng dugho. Ano ba? Dugho? Dugho.
Magkuha niya Lola.
Punta kami sa bahay nila nung Juan. Medyo malayo pa yun.
So, ay.
Ayan po. Daghan to?
Indian man.
Indian man daw. Indian yung pangayo kwaon.
Oo, sarap yun. Ay, ito. Oo, mga po. Ha? Ay, kaya na isalad yan. Ay, ay, salad.
Doon po kami pupunta mga idol. Oh. Doon, sa unahan. Ito, may batang vlogger ito.
Guys.
Ano?
So, mao ni among gikuan guys, lungkot sa iPhone.
Lungkot.
Amo ikuan, lungkot. Amo ay imong kuwet. So, mao ni dito guys. So, mao ni among giabihan guys.
Panunong huwag mangga.
Mao ni among giabihan. Lula ra tayo na mong idol mukabay.
Sa probinsya mga idol, sus, daghan tanom. Ang dami pong tanim sa probinsya.
Pagpamit ko silang niyang ug sa ini si mama. So, yung po.
Malayo pa ang lalakarin namin.
Layo pa. So, ito na lang. Oh. Nakabalon ko paubos.
So, sama na ko si Andrea.
To, kabalo na ko ni paubos.
Andrea Brillantes.
So, what's up mga idol?
Mm.
Ito naman ang manggahan. So, dalian nyo kay naabot na si Pizza sa langit.
Sugat ng adlaw. Doon po yung bahay namin mga idol. Oh. Yan.
So ito po yung alaga nating baka, oh, si Sheila.
Dali, dali.
Ngayon lang kami nagkita ulit. Hello Sheila. Sheila. How are you? Ito po yung alaga nating baka mga idol. Iwan ka muna namin dyan Sheila kasi manguha pa kami ng mangga. Malayo pa ang lalakarin namin.
Mga idol, dito tayo guys. Oh.
Oh.
So ayan mga idol. So ayan. Yung, ay, yung baka namin guys. So, dito tayo maghanap ng mga mangga.
Mm. Saan? Saan dol?
Ito yung pinupuntahan namin mga idol. No?
Mm.
So ito yun guys. So,
So may sapa dito mga idol.
ito yung puntahan namin.
Ayun, may motor ah.
So may motor mga idol.
Kailan kaya masisiminto tong kalsada na ito mga idol?
So ito yun.
Sapa, dito po kami mangunguha ng Taiwan or hito.
Kumauna.
Mga idol.
So what's up mga idol? Ito yung dapa mga idol. No? Malalim. So taas na kami ng mga bato idol. So malalim yung
Uy, ako. May buwan ka pa.
Ay, ako.
Di ba, dalan ka.
Kaya manguha ba? Kaya madugko. Dugko.
Gatong anak, bijuan na to,
Ah, ang yan, ang tanawan niyo ba yun?
Ay!
bijuan na to.
Mo na model sa dugko. Ano yun, akong misis.
So what's up mga idol? Dito naman tayo. Ako hindi ilabay ron.
Ito po sila mga idol. Handang-handa na sila sa laban nila na magkuha ng mangga.
Ilabay na ko ni.
Palma daw ko, dad.
Yang, kuha ni bidyon.
I-video daw, i-video.
So what's up mga idol?
Tapos na.
Dito tayo mga idol.
Malapit na po kaming makarating.
So ito yung dala namin mga idol. Mga idol, ito na yun.
So ayan pa no.
Malapit na kami.
Wow, ang ganda ng view dito mga idol oh.
Wee! Wee! Labay, labay na ni!
Dutas view ba yun?
Ay, dali man ta!
Asa na balay nili na bay?
Laya lagyan.
Nawala lagi. Asa balay nili na bay? Queen. Nawala lagi balay nili da. Ito nili nga tudyong ba?
Tujo.
O tadyong.
Kay Tadyo, Tidyo.
Dili, dito, dito.
Yan po, si Papa on doon.
Palma ko ma.
Kita po yung bukid doon mga idol. Oh.
So what mga idol?
Palma daw ko, Papa Wen.
Ako ni ilabay dito mga idol.
Ha?
Palma ko.
Hey!
Sama-sama ka?
And you say it.
Oh, ito po yung ano namin, hunter sa papanguha ng mangga, oh, si Andrea. Ito po yung maliit na vlogger. So, si Daryl.
At si Tutubo.
So,
Ang ganda ng hangin ba?
Ah, dire na sa magkuan.
Ha?
so what mga idol?
Asa ka pa dong bay? Naman dito lang huwan oh.
Baka!
Gani.
So, mga, mga idol, ko yung bagay sa buong panahon mga idol.
Manguha po kami ng mangga mga idol sa Juan, sa bahay nilang Juan. Yung kaibigan namin dati na umalis, matagal na pong umalis
Yes!
Yang, yang.
dito.
Butang na, butang, butang.
Dali, go na!
Na ano na sila mga idol, na na ano na sila, napagod na sila sa kakalakad.
La, si... To si Lolo ko na, oh!
Ha?
Nakakapagod.
Kakapagod. Buti na lang hindi umitim.
So, ayan mga idol.
So, malapit na po kami makarating mga idol. Ayan na po yung bahay nila. Ayan ang Juan. Ayan po. Ayan, ando na po si Papa. Diyan po kami manguha ng mangga. Mangga na Indian. So, nakarating na po tayo mga idol. Ito po yung bahay ni Nong Juan dati. Kaya iniwan na nila. Nandoon na sila sa Dumaguete nag ano, tumira. Ano po pala ito mga idol, mga mango apple. Yan, may isa na nahulog. Indian eh ba? Udah, grabe mga idol oh. Tara, oh, sarap. Aslom. Gamay ang lagbunga, agday daghan manguha are. Gamay lagbunga. Bye. Gamay na lagbunga. Di makita.
Ito naman tayo mga idol. Main man sa pagkunan eh.
Kita na.
Main eh, pagkuhan sa de.
So tapos na po kaming manguha mga idol. Kunti lang po yung nakuha namin.
Kasi walang mangga. Sige na.
So, ito yung sa akin mga idol.
So, sulad. Walang mangga.
Sabi, hay ko no. Ito po yung mga nakuha naming mangga mga idol oh. Yan, mango apple pala, hindi pala Indian. Yan.
Ibutang gud, oy.
So, tara.
Ibutang ya kay mag-video pa ko.
Oh, pag video. Oh, na.
So alis na po kami mga idol.
Ahay. Hindi na ibutang gud. Ayang gud.
So uwi na kami mga idol. Kasi tapos na po kami manguha ng mangga.
Agay.
Ano man ay mong gitangtang.
Malakas ko dayon.
So hanggang dito lang po tayo. Thank you so much. Bye bye.